Ginoong Pangulo,
Opo, uh, kapatid, uh, distinguished colleague, Senator Robinhood Padilla.
ah, maaari po bang ah, makahingi lang ng konting oras? Ako po ay ah, nagbigay ng pugay na kay ah, Senator Cynthia Villar at kay Senator Bato de la Rosa para sa isang maiksing manifestasyon lang po.
Then I, we have to withdraw first the, suspend the consideration of the measure. Is it about salt, uh, Your Honor, or?
Ah, hindi po, hindi po. Isang maiksi lang po ito, Ginoong Pangulo.
Okay, maybe Majority Leader,
May I may I move, Mister President, that uh, we suspend consideration of Senate Bill two two four three under Committee Report Number eighty-five.
we withdraw. There be no objection to the motion. Motion is approved, and we'd like to recognize a distinguished colleague, Senator uh, Robinhood Padilla.
Maraming salamat po. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Ah, Ginoong Pangulo, ito pong ah, sunod-sunod na araw, lumalabas po ang mga mapaggawa ng chismis patungkol po sa mga pangulo daw na nagtraidor sa inang bayan. Una po dyan, gumawa po ang ah, ating kasama ni Senator Jinggoy Estrada ng pagtatanggol sa kanyang ama. Sumunod din po, pinagtanggol din po ni ah, ah, dating Pangulo Gloria Macapagal Arroyo ang kanyang sarili patungkol po dito. Ngayon naman po ay binabakbakan ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nais ko lamang pong ah, ipaalam na kahit kailan hindi po nagkaroon ng pag-uusap ang bansang Chino at ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte patungkol po sa pag-aalis ng M V Sierra Madre diyan sa Ayungin Shoal. Ito po ay ah, pinatunayan din ng ating ah, dating kalihim na si Medialdea patungkol po rito. Ah, Ginoong Pangulo, gusto ko lamang pong ipaalam sa lahat na ang ating pong dating Pangulo ay ah, master sa geopolitics at hindi po siya kailanman ibebenta ang Pilipinas. At katunayan, sa panahon po niya, nagkaroon tayong ng napakaraming assets po natin sa Armed Forces of the Philippines, maging himpapawid, karagatan, katihan. Sa panahon po niya, nagkaroon ng maraming assets ang Coast Guard. Gusto ko lamang pong ipaalam sa lahat na ang ating dating Pangulo ay siya po ay nagtanggol ng ating soberenya. Hindi po kailanman siya magiging traidor. Maraming salamat po.
Maraming salamat.